Magandang araw ko po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas kwatro. Naglabas ng kautusan ng Department of the Interior Local Government ukol sa pagbabawal ng online gambling sa ahensya. Nakasaad sa Memorandum Circular twenty twenty-five dash eighty-two na ipinagbabawal ang pag-access sa lahat ng uri ng online gambling platform o paglahok sa anumang uri ng sugal online sa lahat ng tauhan ng kagawaran. Sakop din ng patakaran ng mga kawani ng mga attached agencies, maging ang lahat ng halal at appointed local government officials. Pinalalawig din ng kautusan ang umiiral na ipinagbabawal sa pagsusugal sa kasino para maisama rin ang iba pang paraan ng online gambling alinsunod sa nineteen eighty-seven Constitution, Republic Act sixty-seven one three at mga issuance mula sa Office of the President. Naniniwala ang ahensya na maituturing na magkatulad o higit pa ang banta na hatid ng pagsusugal online sa integridad ng mga nasa hanay na pagserbisyo publiko. Nakarating raw sa pamunuan ng D I L G ang mga ulat na sangkot umano sa online gambling ang maraming opisyal at manggagawa ng gobyerno na nauna nang pinipigilan ng Memorandum Circular Number zero six Series of twenty sixteen. Binalaan ng tanggapan ng sino mang lalabag sa nasabing kautusan ay mahaharap sa kasong administratibo at kriminal at mapaparusahan ng naaayon sa batas at iba pang regulasyon at polisiya kung mapapatunayang nagkasala. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa C L T V thirty-six News. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.